Sa mga car enthusiasts, siguradong bibilib kayo sa isang cafe sa Muntinlupa. Hindi lang tiyan ang mabubusog sa iyo. Busog din ang mga mata mo sa artworks, iconic cars at magagarang motorsiklo. Yan ang trip. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, mahilig ba kayong mag-road trip? Food trip sa mga classic na kotse, mga classic na motorsiklo, artwork, at kung ano-ano pang mga collectibles? Kung ganyan ang hanap nyo, tara, samahan nyo ako sa Karera Showroom dito sa Muntinlupa. Dito lang yan sa Filinvest Muntinlupa. Napakalapit lang sa Filinvest Exit. Food trip kung food trip ang eksena dito. European dishes? Check. Japanese food? Aba, meron din. Pero mas solid kung sasamahan ng mainit na kape. Eto mga paps, titikman natin ngayon yung isa sa mga best seller na sandwich dito sa Karera Showroom. Ito ang beef pastrami, isang kilalang Romanian na dish. Ang beef na to, 18 hours ang curing. Tapos, tsaka iro-roast. Beef brisket. Tikman natin. Napakalambot mga paps. Ganun pala ang beef pagka 18 hours na kinure. May alat, konting asim dahil dun sa nakadrizzle. Napaka-healthy pa dahil ang daming gulay. Pero sabi ko nga kanina, di lang pagkain ang binabalik-balikan dito. May mga artwork, iconic cars at magagarang motorsiklo pa. Itong MV Agusta na ito, 75 lang ang ginawa na ganyan. At itong Porsche naman na ito, classic, 17 million ang halaga mga paps. Hanep, sarap sa ice. Pero sa mga pupunta, hindi naman required makipagsabayan. Kanya-kanyang trip, ika nga.
We support and invite everyone, young, old, female and male, and then all types of car brands and car cultures are all welcome rin. Motorsiklo rin also. Actually, madaming motorsiklo na dumadaan dito nga eh.
Support local din ang tema ng cafe na ito, kaya ang mga artworks na nakadisplay 100% gawang Pinoy. Gusto rin ng may-ari na maging aspirational ang lugar, lalo para sa mga bata na mapapasyal dito. Sana raw, balang araw sila naman ang magmay-ari ng mga ganito. Kaya kung mahilig ka sa sasakyan at trip mong kumain, welcome kayo rito. Nabusog na ang inyong tiyan sa mga rapsang pagkain, panigurado. Busog din ang mata sa dami ng mga interesanteng makikita dito. Trip mo to? Ano? Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.